Hello guys! Welcome to my YouTube. Ito po yung ano natin, breakfast for today. <clears throat> Kasi ano po ako, low carb po ako. Every morning, ito, ganito po yung breakfast ko. Coffee without sugar, black coffee, just black coffee and 2 eggs. Yan. Last month, nagpunta kami ng ano, ng Taiwan. Tapos pagbalik namin dito, nag-umpisa na kami ng ano, lahat dito sa bahay, nag-umpisa na kami na low carb food. Starting nung pagdating namin dito, nagluluto na ako ng ano, no rice, no bread, no noodles, no sweet. Yan ang ano namin. Yan ang ginagawa ko ngayon dito. Eh, dati ang ano ko, weight ko sa kilo ko, nasa 67.7. And now, pumatak na po sa ano, tagal na rin ako naglo-low carb pero nag-aano pa rin ako. Dinudumihan ko rin, kumakain ako, <laughs> bumibili pa rin ako ng rice pag nararamdaman ko na parang ano na ako sa low carb, kailangan ko kumain ng kanin. Yun, tapos minsan lang yan, hindi yung lagi-laging kanin. Tapos, ano, sa biyaya ng Panginoon naman, yung edad ko ngayon, dati kasi may high blood ako, tapos yung heartbeat ng heart ko, lagi akong natutumba, ganun. Mahina ako sa mainit, ganun. Tapos, after that, ano, may nag-suggest din sa akin na mag-low carb ako. So, nag-start ako 2019, pero nung ano na, bumaba din naman nung ano, ngayon, binalik ko na naman ngayon, nag-ano na ako, hindi na ako, umiiwas na ako kumain ng tinapay. Tapos, ano, ang sabi ng amo ko, lahat na kami ngayon dito, no rice na, hindi na kami nagra-rice. Kasi pag in-straight namin ng rice, siguraduhin mo yan, lalaki, lolobo at lolobo ka kasi mas maraming sugar ang rice, ganun din noodles, lalo na yung instant noodles, hindi healthy food. So, we need to ano, take care our health. So, ito, everyday yan, sa one day, ang eggs ko, basta hard, basta boiled, ano, pumapatak ng 6 o 5 na piraso. Pero sabi nila, ano, bawal. Pero marami, hindi naman, sinusubukan ko ito lang yung rice ko kasi mahirap pag wala na, hindi ka kumakain ng itlog. Pag nasubukan ko na yung vegetable lang, salad, ganun. Tapos yung something, some of, ano din siya, tawag nito? Sa yun, meat, chicken meat, pork meat, ganun ang ginagamit ko dito sa bahay para sa ganun ay may ano din sa mga bata. Yun lang. Salamat sa pakikinig. Naway ay huwag niyong ano ligtaan na i-subscribe po ang aking YouTube. Ito po, JCP Vlog. Okay, bye-bye!